Role very well talaga. Ay, grabe po. Um, uh, aminin ko, I was hesitant at first kasi hindi ko alam kung kaya, kakayanin ko, kung kaya ko. Kasi hirap na nga po isang role, dalawang role. And of course, it's my first time playing yung ganung salbahe na character po. So, na-explain po niya ng mabuti and lalo po ako na-excite. Of course, working with such an amazing cast, looking forward po ako noon working with Direk Jerry for the first time. So, yun yung talaga, okay, let's do this. Yung ganyan, yung parang ah, challenging siya, pero dapat ready tayo mag-accept or take ng mga challenges.
Pero tama ba ako, there are scenes na ginawa ni Beauty na gagawin mo din and meron ding ganon sa'yo, Beauty. Kasi di ba parang nagpapalit.
Yes, to the point po na ultimo yung positions po ng head, ng mata, ng kamay, braso, ah, kailangan eksakto po. So, uh, mini-measure po namin yon because we do a lot of backplating, may mga effects po kami. Ah, napaka-precise po nun. Ah, pag namali po namin, hindi lang po iisang take, minsan nagre-reshoot pa po kami ng another taping day. So, mahirap po yun because a lot of our scenes po, ganun po. Ah, we do it not just once, twice, pero over and over kasi nagpapalit po kami. So yun, yung mga ginagawa po niya, kailangan ko rin pong gawin. Yung mga ginagawa ko sa eksena, gagawin din po niya.
So for you, Carla and Beauty, paano niyo inaaral yung isa't isa? Kasi yun nga, kailangan consistent yung characters, di ba?
Sabi ko po kay Beauty, huwag niya galingan masyado.
Hoy, masyado akong galingan-galingan eh.
Napakahirap gayahin. Grabe. May kasi sabi ko, Beauty, huwag mo masyadong galingan.
Ako, I love teasing her kung saan ko ilalagay yung mga kamay ko.
<laughs> Si Beauty din may mga times na nahihirapan din siya, oh, puro iyak-iyak, yung gano'n.
I love teasing.
But, um, like ako, ina-observe ko si Beauty and pinapanood ko po sa monitor yung mga playback, yung mga eksena po niya. Para ah, kahit papano, hindi naman po siya ma-memorize.
Every time she cries, I always say, bakit kamukha mo si Mama Mary?
Ayan na naman. <laughs> Hirap na siyang umiyak, lagi umiyak.
<laughs> Teka lang muna, paano ba yan?
Yeah, so ano naman, kumbaga, hindi na po namin sobrang yung talagang aral na aral pati, pero yun, we observe each other a lot. And then, nire-review po namin yung mga eksena sa monitor para may guide.
And of course, this is G M A Afternoon Prime, no? And may isang eksena na nga na nagsabunutan na. Pero yun nga, dahil may astral projection, kala namin baka hindi magsasabong yung character. So meron.